Huminto sa paglakad ang dambuhalang leona. 20 metro sa unahan, isang ranger ang nakatali sa puno ng akasya. Ang kanyang punit na uniporme basang-basa at dumidilim dahil sa mga sugat. Malalim ang pagkakatali sa kanyang mga pulsuhan. Nakayuko ang kanyang ulo, halos mawalan na ng malay. Umikot si Kaida, ang dominanteng leona ng Northern Pride, sa paligid ng nakataling tao. Ang amoy ng dugo ay pumukaw sa lahat ng kanyang likas na ugaling manghuli, pero may kakaiba. Tiningnan siya ng ranger, hindi sa takot kundi may dalang pakiusap, isang hiling ng tulong. Doon niya ito nakita. Ang natatanging badge ng ranger ang mukhang pamilyar. Siya si Ethan Morrison, ang lalaking nagligtas sa kanya mula sa bitag ng mga mangangaso 4 na taon na ang nakalipas noong siya'y isang kuting pa lang. Parang kidlat ang pagbabalik ng alaala. Lumapit si Kaida, pinagmamasdan ang mahigpit na pagkakatali sa katawan ni Ethan. Iniwan siya roon ng mga mangangaso 6 na oras na ang nakalipas, ganti sa pagsira niya sa kanilang mga patibong. Isang mapait na kabalintunaan, ang tagapagtanggol ng savannah ay mamamatay sa mismong lugar na kanyang pinangakong protektahan. Ibinaba ni Kaida ang kanyang ulo at tinulak ang lubid. Umatras siya sandali, sinusuri ang pagkakabuhol. Pilit na nagsalita si Ethan, ngunit tinig na paos lang ang lumabas sa kanyang lalamunan. "Kaida, ako ito." Kumikislot ang tainga ng leona, nakikinig siya, at sa matalim at maingat na pagkilos, sinimulan niyang kagatin ang lubid. Mabagal ang pag-usad, makapal ang sisal at mahigpit ang pagkakatali, basa pa ng hamog sa umaga. Biglang napunit ang katahimikan ng umaga sa mga hiyaw ng hiyena. May pitong lumitaw mula sa pagitan ng mga puno, naakit sa amoy ng dugo at kahinaan. Ang kanilang pinuno, may mga pilat ng digmaan, ay lumapit ng may agresyon. Bago pa mangyari ang susunod, pindutin muna ang like button kung naniniwala kang naaalala ng mga hayop ang kabutihang ginawa sa kanila. Agad na tumigil si Kaida sa kanyang pagliligtas. Humarang siya sa pagitan ni Ethan at ng papalapit na mga hiyena. Ang kanyang atungal ay yumanig sa lupa. Hindi ito galit, kundi isang malinaw na babala ng pagtatanggol. Nag-aatubili ang mga hiyena, pagkatapos ay kumalat.
Malinaw ang kanilang taktika, gulatin ang nag-iisang leona sa dami. Nakakita na sila ng biktimang nakatali dati. Madaling pagkain, sumiklab ang sagupaan sa loob ng ilang segundo. Sumugod si Kaida at sa isang malakas na hampas ng kanyang paa ay tumilapon ang isang hyena sa alikabok. Ginamit niya ang kanyang 180 kilogramong katawan upang harangan si Ethan. Ang walang tigil niyang pag-ungol ay nagsasabing, "Lumapit at masasaktan ka." Ngunit mapanganib ang laban ng pito laban sa isa. Muling nagtipon ang mga hyena, lumawak ang paikot. Kumagat sila sa kanyang tagiliran, sinusubukan ang kanyang lakas ng loob. Isang hyena ang nakalusot at nakagat ang kanyang binti. Mabilis na umikot si Kaida, ang kanyang mga pangay halos dumikit sa leeg ng umatake. Malinaw ang mensahe, papatay siya bago umatras. Nag-isip muli ang pinunong hyena, hindi ito pangkaraniwang kilos ng leona. May mas malalim na dahilan. Pagkalipas ng 5 minutong tensyon, umurong ang grupo patungo sa matataas na damo. Maghihintay sila. Panig nila ang oras. Bumalik si Kaida kay Ethan, pagod ngunit buo ang loob. Dumudugo ang kagat sa kanyang binti. Maingat niyang tinulak ang pisngi ni Ethan, saka muling tiningnan ang mga lubid. Isang mahinang ungol ang lumabas sa kanya. Hindi galit, kundi pagkadismaya. "Sa likod," mahina niyang bulong. "Ikiskis mo sa puno." Sinimulan niyang ikiskis ang nakataling mga kamay sa magaspang na balat ng akasya. Sobrang sakit pero nagpatuloy siya hanggang magsimulang kumupas ang lubid. Tinitigan siya ni Kaida, ang kanyang gintong matay sinusundan ang bawat kilos. Nang tumango si Ethan sa bahagi ng lubid na mahina na, agad niyang naintindihan. Sa isang matinding kagat sa bahaging iyon, snap, naputol ang lubid. Bumagsak si Ethan sa mababang damo. Malaya pero mahina, gusto na niyang tumakbo pero hindi siya makatayo. 3 kilometro ang layo ng himpilan ng ranger. Imposible sa kalagayan niya. Manatili sa amin, ang pinakanakagugulat na bahagi ay malapit ng mangyari. Ginawa ni Kaida ang isang bagay na hindi kapani-paniwala. Humiga siya sa tabi ni Ethan, ang kanyang katawan ay naging isang buhay na suporta. Malinaw ang mensahe, gamitin mo ako. Hinawakan ni Ethan ang kanyang mane at hinila ang sarili pataas. Dahan-dahang tumayo si Kaida, sinusuportahan ang kanyang bigat. Magkasama nilang sinimulan ang imposibleng paglalakbay sa savannah. Bawat 100 metro, humihinto si Kaida upang silipin ang paligid.
Kapag nawawalan ng lakas si Ethan, inihihiga niya ang sarili para makapahinga ito. Isang agila ang paikot-ikot sa langit, litong-lito sa kakaibang tagpo. Nagkagulo ang mga zebra, maging ang isang elepanteng nag-iisa ay tumunog sa kalituhan. Sinundan sila ng mga hyena mula sa malayo, umaasang mapapagod ang leona. Ngunit nagpatuloy si Kaida, ang kanyang sugatang binti, nagiiwan ng bahid ng dugo sa alikabok. Pagkalipas ng 2 oras, dumating ang sakuna. Isang bagong grupo ng leon ang lumitaw mula sa mga punong akasya, tatlong leona at dalawang batang lalaki. Ang nakita lang nila ay isang mahina at madaling biktima. Agad na humarap si Kaida. Ang atungal na lumabas sa kanya ay hindi para sa teritoryo. Ito'y para magpaliwanag. Isang kakaibang tunog na tila may kahulugang lampas sa karaniwang pag-atake. Napakunot noo ang pinunong leona ng bagong grupo, sinusubukang unawain ang di pangkaraniwang sitwasyon. Tumagal ng 30 segundo ang tensyon. Pagkatapos, sa isang kahanga-hangang sandali, tumalikod ang bagong grupo ng leon. Anuman ang ipinahiwatig ni Kaida, ito'y epektibo. Tahimik silang naglaho sa gubat, walang laban. Sa wakas, lumitaw na ang himpilan ng ranger sa gitna ng naglalakihang alon ng init. Huminto si Kaida sa hangganan kung saan nagtatapos ang teritoryo ng kagubatan at nagsisimula ang sa tao. Humarap siya ng buo kay Ethan. 4 na taon na ang nakalipas, ani Ethan, nanginginig ang boses. Ang liit mo pa noon. Malalim ang sugat ng bitag sa tenga mo. Tinitigan siya ni Kaida. Sa kanyang mga mata na kulay amber ay may talino, alaala at isang bagay na masasabing pasasalamat. Ibinaba niya ang kanyang malaking ulo hanggang dumikit ito sa dibdib ni Ethan. Isang banayad na sandali na tumagal lang ng ilang segundo ngunit nagsabi ng lahat. Pagkatapos ay naglaho na siya, muling naging bahagi ng tanawin sa likas na kahinahunan. Pagsapit ng mga sasakyang pang-rescue, ang tanging bakas na naiwan ay ang mga yapak niya sa lupa. Natagpuan ng medical team si Ethan na dehydrated pero buhay. Ang kanyang mga sugat ay may bakas ng maingat na paghawak, hindi tugma sa isang pag-atake. Ang laway sa mga marka ng tali ay nakatulong upang hindi maimpeksyon. May bakas ng kagat sa kanyang damit pero walang kahit anong sugat sa ilalim. Nang ikwento ni Ethan ang nangyari, ang pag-aalinlangan ng mga tao ay napalitan ng pagkamangha nang suriin nila ang GPS data.
Si Lioness F41, si Kaida, ay talagang nanatili sa kanyang lugar ng higit sa 3 oras. Tumugma ng eksakto ang kanyang galaw sa kwento ni Ethan. Nag-ingay ang buong siyentipikong komunidad. Narito ang dokumentadong ebidensya ng alaala na tumagal ng taon, ng panganib na kinaharap para sa isang tao at ng mga desisyong taliwas sa lahat ng nakasulat sa aklat. Pero para kay Ethan, mas mahalaga ang katotohanang dala niya kaysa sa siyensya. 3 buwan ang lumipas, may mga ulat tungkol sa isang leona na nagtuturo sa kanyang mga anak na iwasan ang mga bitag. Inilalakad niya ang mga ito palibot sa mga kilalang lugar ng mga ngaso na tila naipapasa niya ang natutunang kaalaman. Isa sa mga kuting ay may kakaibang puting marka sa dibdib. Sa ilang gabi ng kanyang pagbabantay sa reserba, minsan ay nahuhuli ni Ethan ang mga mata ni Kaida na nakamasid sa dilim. Hindi siya lumalapit. May mga ugnayang masyadong malalim upang isugal. Pinapatunayan ng kwentong ito na ang kabutihan ay hindi kailanman nalilimutan sa alaala ng kalikasan. Kung naniniwala kang may mas malalim na talino ang mga hayop kaysa sa akala ng tao, mag-subscribe para sa mas marami pang kahanga-hangang kwento ng koneksyon sa pagitan ng tao at kalikasan. Ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng pag-asa ngayon. Sa savannah ng Afrika, kung saan ang kaligtasan ay madalas nangangahulugang unahin ang sarili, may isang leona na pumiling iba. Naalala niya, gumanti siya. At sa kanyang ginawa, ipinakita niya sa atin na ang kamalayan at malasakit ay hindi limitado sa ating uri lamang. Ang tiwala sa huli ang pinakamas makapangyarihang sandata sa laban para mabuhay. Panoorin ang nakaraang video tungkol sa leona na nagdala ng kanyang sugatang anak sa parehong ranger na ito. Pindutin ang notification bell para sa susunod na kwento tungkol sa di mapaniniwalaang sakripisyo ng isang leopardo.